Gusto nyo naman ng double glass, meron din ito.
Double glass.
Double glass.
Kandila nila.
Cellphone na.
Dalawang Ayun.
May freebies pa sa halagang 5,699.
Okay. So, yan.
Yun.
Bukod dyan, meron din kami yung mga tablet, may mga cellphone, dalawa.
Ano pa?
At meron din kami yung mga mabibili nyong accessories na.
Oh, yun, no? So, halaga ng
Meron kaming 87, yung headset na sa halagang 899.
899. So, ayan, tablet.
1,899 lang. May tablet ka na, may tumbler ka pa.
May tumbler pa. So, sa halagang 1,899. So, saan ka pa? So, ano pa yung
Meron din kami rito, yung mga bagong bundle namin. Eh. Malaki na yung freebies niya. Sa halagang 7,199. Meron ka ng Vivo Y15s, Oppo A15s, saka ito.
Ayun, no?
Yun.
May libre na siya. Oh, tablet yun. Tablet siya. So, sa halagang 7,199 mga guys yun. Napakaganda.
Yes po mga boss.
So, oh,
Kung gusto nyo naman yung mga solong unit, tapos NTC approved yung mga latest model, pang gaming,
ayun.
Gaming, oh.
May kasama ng relo, earbuds, tsaka cellphone na Spark 30.
So,
Yung Bumblebee, yung limited edition ngayon.
Bumblebee, guys, oh.
Ayun.
530, no?
Sa halagang 7,199 lang yan.
Ayun.
Ito, meron din kami yung kung gusto niyo yung mga pang video okay na, pwede na yan.
May video okay.
Speaker na merong dalawang mic.
Okay.
Tapos, yung unit niya, yung transformer na Optimus Prime.
Ayun, oh.
Mga limited edition to. Pero, sure ako 100% na below SRP.
Below it.
Ayun.
Yun, dito na lang po mabibili yan sa bodega ni Ninang.
Siyang 1 year local warranty nationwide.
Ayun. So, yan.
8,199 lang yun, ha,
Yan mga guys. So, dami din ng pagpipila. So, ano pa pwede dyan, Sir Marvin po?
Ito, meron din tayo yung mga solong unit.
Mga solong yun.
Price starts at 2,999 lang.
99.
May 1 year local warranty rin to. Itel A50c, 32 GB. Ayan. Meron din tayo yung mga 64 GB na nagkakahalagang 3,399 lang. Itel A50.
Okay.
Siyempre, di magpapahuli yung mga Tecno Spark Go natin.
Yung Oo, yan, oh.
Ayan. Mga Tecno Spark Go, yung mga bestseller nating Infinix.
Yun.
Meron ding mga Itel at yung Honor. Yung sumisikat ngayon na Honor, meron tayo
Yun. Di pa yung Honor, no?
Honor.
ngayon yan. Ayan, oh.
The best yan, the best.
Honor X6B mga boss madam dito sa bodega ni Ninang sa halagang 6,499 below SRP na yan ha. 6 gig 128 GB.
O, dito nakita nyo, nagpapatuna dito talagang daming gustong umabil dito sa mga gadget natin dito kay Ninang, no. So pasok tayo sa kabila. Doon naman tayo sa mga appliances mga guys. Sa dapo naman tayo dito sa mga appliances, no. So napakadami pa rin mga customer dito na pumunta dito para maabil nila mga paninda dito kay Ninang, bodega ni Ninang mga guys. So dito mga guys, simulan natin. Sige lang.
Ano lang,
So, sige lang. Ayan. Okay lang, okay lang.
Yung mga speaker natin may charge. Lahat sa may mga speaker, TV, bundle ng mga TV, at mga sample ng TV. So, kompleto tayo rito mga boss, madam, ng mga speaker. May mga malalaki, maliliit, at price starts at 1,499. So, meron na tong kasamang mic ha. Sa halagang 1,499 lang.
Bluetooth disconnected.
Maganda na rin siya. So, pwede-pwede to sa loob ng bahay. Pang kwarto, speaker pang barkadahan, tropahan, pwede-pwede yan.
Yun. Pang kwarto, Sir Marvin, no?
At kung gusto nyo naman yung mga malalaking inches, mga malalaking TV, ano, speaker namin dito, ito,
Bluetooth connected.
So, naka-Bluetooth.
mga Bluetooth speaker na to, all in one.
Oo.
So, meron na itong mga kasamang mic, tsaka USB.
Okay.
Yung USB natin, may laman na rin kanta yon.
Alright.
So, patutugtugin nyo na lang pagkabili nyo.
Oo, nakakanda
Yes.
Oh, ayan ang maganda.
dyan.
Meron din kami ito. Sa halagang 1,700, yan, BIS speaker, may kasamang mic. Ayan, tsaka yung mga ano niya, items niya, ayan yung mga itsura.
Oo.
Naglabas na kami ng sample kasi maraming nagre-request na buyer. Gusto nila makita yung actual ng speaker. So, ito.
Ayun na.
Ito na yung mga pagpipilian.
Ayan na po mga guys. Ayan.
Ayan na rin yung mga input niya, mga ganda na yan. Ito, sa halagang 5,399, meron ka ng ganitong kalaking speaker.
Oh,
Pang
Yun.
ganda, oh.
outdoor.
Nasa 5,399, no, Sir Marvin.
Yes po.
Ayan.
Door, no?
Tapos, meron din tayo rito mga kaninang, mga TV na with bundle na. Sa halagang 6,399, may speaker ka na nakasama.
Yun. Yun, no?
Bluetooth disconnected.
Yan, may bracket ka na, kettle, at iba pa.
Apat po yung previous niya, Sir Marvin, no?
Yes po, apat po yan.
Yun, no? Apat.
Meron din kami rito yung tig 5,999. Ito po, Ace TV po siya.
Yun.
Meron na rin siyang mga ganyang freebies.
Bluetooth connected.
Ayan. Kung gusto nyo naman yung with soundbar na bundle, ito, 1,700. 9,700, may kasamang soundbar. 32 inches double glass.
Yun.
So, mas matibay yung screen na ito. At ang mga TV natin dito, meron niyang 1 year warranty.
Waran.
1 week warranty.
Yes po, lahat ng mga TV natin may mga 1 year warranty. So, meron ka ng mga freebies din kasama. Sa mga gusto ng solo, pwede rin naman. Kung ayaw niyo ng kasamang bundle. Ang 32 inches Ace Smart TV with Bluetooth natin, 5,700 lang.
Yun.
Ang 32 inches naman natin na Kobe, smart na rin yon with Bluetooth, sa halagang 4,700 lang yon. Pag mga solo.
Pag solo, sir.
Ito, marami kami nilabas na mga bundle, pero just in case nagustuhan niyo yung solo, pwedeng pwede yun.
So ito po yung sample natin.
Ito, natin dito.
So
Rubberized full panel, 1 year warranty, kaya matibay talaga siya.
oh, yan sila mga guys ha.
Pagka pinukpok mo siya,
Yun, no?
Yun, oh.
Saan pa kayo pinupok?
Go.
gusto nyo naman ng double glass, meron din ito.
Yun.
Double glass.
Double glass. Yan. Kapag nababangga, nababato,
Ayun.
Oo.
Yan. Okay na okay yan.
Yan, the best.
No?
So, magkano naman presyo? 2 inches.
Tapos, ito, 32 inches
30.
32 inches.
double glass. Kung gusto niyo ng 32 inches double glass TV with Bluetooth and Wi-Fi na yan, sa halagang 6,500 with free wall bracket. Yan yung kasama niya.
Ayun, may libreng bracket na siya.
Black, black.
Libreng bracket na po yan, sir.
Yes po. Yung mga gusto ng mga malalaking inches, kagaya ng 43 inches, 50 inches, 45, tsaka mga 55, yes, marami po tayo dito.
Alright, so mga doon.
Yun, meron pa pala dito, oh.
Ito.
199. May mga freebies na yan. Electric grill, yan, kitchen set, 43 inches Ace, smart with Bluetooth, 1 year local warranty.
Yan.
So may mga kasama na siya.
Yes.
43, no?
O saan ka pa?
43, 43 siya.
Ito kadami na to.
43.
43 inches.
43 inches.
43 inches. Ayun.
Ito yung mga libre niya.
Ayun, no?
Electric grill, bracket, yan, chopping board, kitchen knife.
Yun. Ninang.
Kami rito mga kaninang yung mga malalaking inches, kagaya nito.
Bluetooth disconnected.
Yun.
Ayun.
Wow!
55 inches.
55 inches na yan, smart TV.
55 guys, oh.
Talagang 20,599 lang, para na nakasini sa bahay nyo na
Ayun.
Yun, oo.
ito. Tapos yung mga freebies niya, ayan.
So ano mga libre naman? Yung mga pre-ditch.
Yes.
Wow, ang dami, oh.
Ang dami.
Meron kang rice cooker, multi-function na yan. Yan, may pan, may kettle, bracket. Yung dinadagsa ng tao rito.
Oh, siyempre.
Pero wala na po tayong pila. So, huwag na po mag-expect na yung pila is umaabot hanggang labas.
Pwede kay mama ito. Mahaba. Oo.
Normally, dito na lang po sa front, then yung iba
Okay.
Bluetooth connected.
pumipili na lang sa loob.
Ay.
Kaya huwag na po kayo mag-alala mga boss, madam, dito sa bodega ni Ninang.
Ay.
Mabilis na rin kayo makakabili.
Ayun.
Yun.
Oh, hindi na siya kagaya ng nung December at November.
Oh, yun po
Ah, siyempre.
Yes po.
talaga.
Tapos, marami rin mag-a-assist sa inyo rito.
Ayun talaga. Ayun.
Yun ang maganda doon, sir.
Yun, yan ang maganda.
Marami po kayong ano
Maganda po
Ayan, so mga
dito, no?
yung service namin dito, yung warranty namin, tsaka yung communicate namin sa mga tao. So,
iyan.
Yun.
isang paalala ko lang po. Sa ngayon po, looking po kami ng admin na sasagot online. Actually, meron po talaga kaming process online.
So,
LBC Padala, Lalamove, JRS, JNT, at iba pa. Kahit yung mga patracking. Hindi lang yan na isasagot sa messenger namin dahil busy lahat ng manpower dito sa shop. So basically, lahat ng mga buyer pumupunta talaga dito.
ayun.
Pero this month, looking na kami na mag-aasikaso doon ng
Yun.
Ayun.
admin para matuloy na yung process natin.
Yun.
So accepted tayo niya nationwide. Pwede tayo magpa-delivery. COD, Lalamove, around Metro Manila.
Ayun.
Pwede yan. Kapag lagpas na, pwede tayo mag-LBC padala.
Lalong gaganda, no?
Yan, pwede. COD accepted din. Basically, kumukuha lang naman kami down payment dyan eh. The rest, sa LBC branch na babayaran.
Ayun.
At nag-iisa lang po ang ating page. Bodega ni Ninang. Meron niyang malaking followers at likes. Double check nyo na lang para hindi kayo ma-scam ng iba. Kung may mga nagpapanggap.
Oo.
Yan. At kami lang po yun dito.
Oh, legit, no?
Ay.
Yes po, legit.
Yan, legit to guys, ha?
100%. Yes. Yan, mga 45 inches. Meron din.
Okay.
Ito, meron kami rin dito yung digital.
Ah, meron.
Meron kami bagong labas dito yung digital eh. 43
Yun. Ah, ito.
Ayun.
inches smart, oo.
Sir Marvin.
Frameless, ibig sabihin, mas pina-full screen.
Ayun. Okay. Okay.
Yung frameless niya, tapos digital yung pwede mag-voice command.
Okay.
Kung tinatamad ka na mag-ipipindot sa remote mo, sabihin mo na lang sa remote.
Ah. Sir, may mga ibang brands pa tayo? Mayroon ba tayong brand?
Meron po tayong isa pang branch. Raon sa Taytay.
Meron.
Raon sa Taytay, yan, sa may second floor po yun. Hanapin nyo lang sa New Public Market. Makikita nyo. Mga boss, madam, punta na po kayo rito sa bodega ni Ninang. Ang nag-iisang bodega price, supplier. Lahat ng item natin dito, mabababang price at mga budget friendly. So, location po namin ay 999 Building 2, 1B17, ground floor. Bungad po kami ng Recto. Magtanong lang po kayo sa mga guard. Alam po nila ito.
Ah, okay. So, nice mga guys, so talagang dinadayo talaga sila po diyan sa bodega ni Ninang po dito sa napakadaming tao po mga guys. So, yan mga guys. So, Yan.
Araw, lalo po ng linggo, Sir Marvin, no? Mas maraming tao.
Maraming tao po.
Yan.
Kaya legit po ito, binabalik-balikan po ito. Kahit yung mga malalayong lugar pumupunta rito.
Legit po ito. Opo, opo.
Oo, bumabiyahe sila talaga. Kaya kami yung warranty namin is hindi namin ini-strictuhan.
Bluetooth disconnected.
So, ang warranty namin dito is okay lang kahit lumagpas. Mahalaga sa amin ang item, maayos.
Ayun.
Ganun.
Ayun, galing pa nga kanina ng ano yun, ang layo ng lugar yung kanina. Oh.
Opo.
Dito pa bumili, no?
Opo.
Oh, shout out sa mga viewers po natin, no?
Bluetooth connected.
Punta na kayo dito sa Bodega ni Ninang. Dito lang yan sa 999 Shopping Mall. Dito sa Divisoria. Yan, sa CM Recto.
Alright. So, yan, yan.
Oh, yan kay Sir Marvin. Thank you very much, Sir Marvin, sa pagpunta namin dito sa pinayagan nyo kaming mag-vlog dito sa Bodega ni Ninang. Thank you po ng
Yes po.
Alright, so,
marami.
Thank you po.
Maraming salamat po, Sir Marvin.
Yan, thanks.
Sir, ko.
Thank you so much, sir.
Okay na sa inyo?
Sige po, sige po. Okay po.
Bakit? Ah, okay.
Ah, sir.
Bird passes na.
Kasi
Actually, may mga concern na maiiwasan yan. Pero hindi namin pinapakialam.
Ano mga freebies niyan?
Oo, kasi iniisip namin, yung training namin sa vlog.
Ang available ko lang po ngayon, monopod sa counter.
Yung nila.
Oo, dapat kailangan
Hindi expected
Walang extra ano.
reality na ganda-ganda ng
Ng ano, casing
Wala talaga kami.
mga dala.
Wala kaming net.